Marami sa atin ang pamilyar sa mga bulkan dahil ang Pilipinas ay isa sa mga bansang merong napakaraming bulkan. At marami din sa atin ang buhay na nang pumutok ang mga ilan dito, tulad ng Mount Pinatubo, Mayon Volcano at ang Taal Volcano. Pero sa lahat ng pagsabog ng bulkan na naganap sa ating bansa, wala dyan sa mga yan ang tinaguriang pinakamalakas na pagsabog ng bulkan sa kasaysayan ng mundo. At yan ang ating topic sa video na ito, ang pinakamalakas na volcanic eruption na naganap sa kasaysayan ng tao. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging like and updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan na natin ang ating video. Ang bulkan na sumabog noong 1815 ay ang bulkan na naitalang merong pinakamalakas na pagsabog sa buong mundo. Ito ay ang Mount Tambora na matatagpuan sa Sumbawa Island sa Indonesia. Noong April 1815, nangyari ang pinakamalakas na pagsabog ng isang bulkan dito sa ating mundo. Sa lakas ng pagsabog ng Mount Tambora, ang tuktok ng bulkan ay naglaho. Ito ay originally merong taas na 4,300 meters tall at matapos ang pagputok nito noong 1815, ito ay naging 2,851 meters na lang. Halos kalahati ang nawala ng dahil sa pagsabog. Ito ay nagsimula noong April 5, 1815, kung saan nagkaroon ng maliliit na tremors o pagyanig at pagsabog ang bulkan na may kasamang pyroclastic flows o pag-agos ng mga molten rocks o magma. Matapos ang 5 araw, noong April 10, 1815, naganap ang malakas na pagsabog. Ang malakas na pagsabog ay nagbuga ng napakaraming abo. Umabot sa 150 cubic kilometers ng abo at mga magma ang kanyang ibinuga. At nag-release din ito ng 60 megatons ng sulfur sa himpapawid. At dahil dito, nablock nito ang liwanag galing sa araw sa Indonesia at mga kalapit nitong bansa. Nang dahil sa pangyayaring ito, ang average global temperature ng buong mundo ay bumaba ng 3 degrees Celsius at naapektuhan nito ang panahon ng buong mundo. Kasabay ng pagsabog nito, dumagdag dito ang mga tsunamis na gumimbal sa Indonesia. Ito ay nagresulta ng 11,000 kataong nasawi nang dahil sa rumaragasang mga magma na galing sa bulkan at sumira sa 35,000 na mga kabahayan. Pero di dito natapos ang kalbaryo matapos ang pagsabog ng bulkan dahil ito ay nagdulot ng mas matinding epekto sa maraming tao. Nang dahil sa pagsabog, marami ang nagkasakit at binawian ng buhay. Dahil di sa pagsabog, ang mga farmlands ay di na muling kaya magtanim ng mga tanim at ang mga nakatanim dito ay namatay ng dahil sa ashfall. Dahil dito sa mga nagkasakit at nagutom, 100,000 katao ang namatay. Hindi lang sa Indonesia at mga kalapit nitong bansa ang naapektuhan sa pagsabog nitong bulkan na ito. Dahil sa western countries, pati na rin sa Europa, nagkaroon ng matinding epekto ang pagsabog ng bulkan na ito. Isang taon matapos ang pagsabog, taong 1816, nagkaroon ng napakalamig na klima sa mga bansang malayo sa Indonesia. Nagkaroon ng killing frost weather sa buwan ng June, July at August. At dahil dito, maraming mga tanim sa buong mundo ang di nakasurvive at nagkaroon ng pagkagutom sa buong region. Ang year 1816 ay tinawag na Year Without a Summer. Matapos ang mga nangyari, ang Mount Tambora ay nagkaroon ng malaking kaldera o crater sa kanyang tuktok na umabot ng 6 kilometers ang lawak. Ang Mount Tambora ay nanatiling active hanggang ngayon at merong mga maliliit na pagsabog at pagyanig ang nangyari dito noong 2011, 2012 at 2013. Sa tingin nyo, may chance pa bang magkaroon ng mas malakas na pagsabog sa mga bulkan na meron tayo ngayon dito? Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman.